Na, ano man sana kapag nagpunta sa
Sabi ko para sa inyo, nag-abot kami sa ngayon. Buwan na. Malatala ka naman kita ko sisi matuloy sa tuya. Hindi pa tapos na sige ka na sa ko na. Sabi ko, ah, sabi ko mga nakatapos na nga ako. Oo. Tapos na
Grade ano na siya?
Grade eleven. Taon, wala ang taon. Nakatapos na lang.
Ay, na si Aba!
Nagpabarya.
Hello vlog! Yo, yo, yo! Thank you po, unang-una kay Lord, uh, pati kay Kuya Noli, kay Kuya Melvin, kay Kuya Gacho po. At sa lahat po ng nag-sponsor, um, lubos po ako nagpapasalamat dahil natulungan niyo po ako, lalong-lalo na po kay Mister J na sumagot po sa uh, pang- pang-allowance ko po sa pag-aaral. Ayan. Thank you po si Mister Hawaii. Sino po ba? Si Mister WhatsApp. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong. Ayan. Thank you, thank you po. Guys, uh, nandito po yung ating Durabox. Ayan, baliktad. Mag-unbox po tayo. Mag-unbox tayo, guys. Simulan na ba natin? Sige, tanggalin natin to. Ay, natanggal na pala. Hala, anong meron kaya dito? Charis. Hi, guys! Now, mag-unbox po tayo ng aking Durabox na binili po para sa atin ni Kuya Noli.
Hello, yun si lalaki, oh.
Kaya ayoko ng ganito ang babae.
Tama ba to? Tama na yun.
Dukan sa kang lalaki, ano?
Oh my God. Cutter ko. Where's my cutter? Saglit. Ayan. Wait lang. Kunin natin yung cutter ko. Baliktad. Ayun. At eto na nga, guys. Ko. Ayan. Ayan. The key. Yan, dalawa siya. Oh my God. Ah, uh, may nakita ko eh. There's, parang, there's a ballpen, oh. May ballpen. <laughs> May ballpen sa loob.
Ang laki. Ang laki nito, pero actually, konti lang naman yung damit ko, kaya sabi to ng kapatid ko na bunso. Ito yung mga damit ko. Pero hindi pa to lahat. Magulo. Ililipat lang natin siya sa aking bagong Durabox. Ayan, so no po, ililipat na natin yung aking mga damit sa aking bagong Durabox. <laughs> Tupiin ko lang.
Hindi man to.
Ayun, may pisong nahulog sa pantalon ko. Ayun. Aking mga skirt. Ayan. May tali pa, oh. Ayaw matanggal.
O, diba? Ayos na siya, te.
Ayan, mga skirt natin.
Yes. Bless. Wala, lubot na naman.
Diba? Cute. So, ayan guys, nagpalit ako ng damit kasi nakita ko sa lalagyan ko. Eh, isang beses ko lang to nagamit nung production number namin sa Binibining Santo Domingo. Ayan, hindi ko na nabalik kasi hindi na ako nakabalik. <laughs> Ayan. Kaya hindi nabalik yung damit. Pero okay lang yan. At least bagay sa akin, di ba? Charis.
So, tapusin na nga natin to.
Tignan kayo mo, wala kitang tape.
Ayan. Lagay na natin. Actually, kasi dumating yung aking parcel. Ayan. Kakarating lang. So, buksan natin. Diba? Para makita yung laman. Oh my God! <sighs> Kinakabahan ako. Sana maganda. Kasing ganda ko. <laughs> Whew! Charis. Kayong unang titingin. <gasps> Wow! Ayan guys, yung shoes na in-order ko. Um, three sixty-nine. Ganda!
No gun.
Mas lalo kong tatangkad na ito, oh. Ayun, oh. two inches ata to. Grabe. Hala. Ka-cute.
Tama.
Hala.
Ay,
Ang ganda na ito. thirty-eight. Tingnan natin. Pwede na. Pero dapat thirty-seven. Subukan ko. Oh, <laughs> charis. Ayan guys, oh. Ganda, oh. Ay, ayun. Bagay. At ayan, tapos na natin ayusin ang aking mga gamit. So, titingnan natin kung ano yung mga nilagay ko dito. Charis. Dito, wala pa naman. Dito yung box ng cellphone ko, wallet ko, at saka yung aking shoulder bag. Ayan, dito yung mga pang-school ko. Ayan, mga ginagamit ko pang-school. Dito yung pambahay. Ayan. Same dito. At dito naman yung shoes. Oo, yung bagong shoes nandiyan. Hello, vlog! Yo, yo, yo!
Thank you po, unang-una kay Lord, uh, pati kay Kuya Noli, kay Kuya Melvin, kay Kuya Gacho po. At sa lahat po ng nag-sponsor, um, lubos po ako nagpapasalamat dahil natulungan niyo po ako, lalong-lalo na po kay Mister J na sumagot po sa uh, pang- pang-allowance ko po sa pag-aaral. Ayan. Thank you po si Mister Hawaii. Sino po ba? Si Mister WhatsApp. Sino pa? Mga naalala ko. <laughs> Nakalimutan ko, pero maraming salamat po sa lahat ng tumulong. Ayan. Thank you, thank you po.